Hello mga ka-nineties! Ngayong araw, magluluto tayo ngayon gamit ang kawayan. Oo, tama yung narinig nyo. Sa kawayan tayo magluluto ngayon. At dahil excited yung kasama ko, kumuha agad siya ng kawayan kahit wala sa video. Halatang halata sa kanya na excited talaga siya magluto dito sa kawayan. Sabi niya sa akin dito, tatagalan niya daw yung pagputol ng kawayan para mahaba yung exposure niya. Ayan, dito niya ilalagay yung kanin mga nineties at ang ulam. Ayan, nagawa niya na yung lalagyanan ng ulam. Ito na yung itsura mga nineties. Ayan, nabuksan niya na. Ang galing niya. Ang galing niya manghula. Itong isang kawayan na to, dito tayo magsasaing. Ayan. Sa wakas, natapos niya na rin. Dito nga pala ilalagay yung bigas mga nineties. Ayan, nagpapakyut pa yung kasama ko mga nineties. Tignan nyo. Ito nga pala yung isa kong tropa mga nineties, may dalang sardinas at bigas. Kumuha na nga pala kami ng pampatong para sa kawayan. Ito nga pala yung itsura ng kawayan sa matutukan. Kumuha na nga pala sila ng tuyong dahon. Sabi ko sa kanila, kukuha na rin ako ng dahon para may extra naman ako sa vlog nila. Ay, vlog ko pala to. Ayan, pwede na siguro to mga nineties. Hinugasan na nga pala namin yung kawayan para mas malinis. Ayan mga nineties, ilalagay na yung bigas. Ayan, excited na ako. Ako na lang yung maghugas ng bigas mga nineties para meron ako magawa. Ayan, nilagyan ko na nga pala ng tubig. At syempre, hugasan ko na yung bigas para mas malinis. Ayan, pwede na siguro to mga nineties. Alright, ito na mga ka-nineties, ka-twenties. Susunugin na ni Ibo. Ito nga pala yung bigas mga nineties. Hintayin natin kumulo. Ayan, malakas na yung apoy. Sa wakas, makakain ako ng kanin. Ngayon lang nga pala ako makakain nito mga ka-nineties. Niluto sa kawayan. Habang hinihintay ko nga palang maluto yung kanin, maghahanap muna ako ng makain-kain dahil nagugutom na rin ako. Eto, may nakita na ako mga ka-nineties. Ang laki ng bayabas na to. Kaso hindi ko maabot. Kaya pinunta na ako ng tropa ko mga nineties. Kuha niya daw ako ng bayabas. Kaso hindi niya rin abot. Sabi ko sa kanya, ako na lang ang kukuha.
Go.
Magaling naman ako magbato mga nineties eh. Ayan, panoorin nyo na mabuti. Huwag kayong kukurap. Ayun, nahulog din. Ang galing ko, no? At syempre, kakainin ko na mga nineties dahil sobrang gutom ko na. Grabe, buti na lang napakasarap ng bayabas. Pagkatapos kong kumain ng bayabas mga nineties, tinignan ko na yung kanin. Ayan, luto na mga nineties. Grabe, sobrang gutom ko na talaga dito mga nineties. Nakakatawa yung kasama ko dito. Nilagay niya na agad yung sardinas dito. Kahit hindi ko pa binidyo. Wala tuloy sa vlog. Alam na alam mong gutom na siya mga nineties. Bumili lang ako ng chicharon mga nineties tapos nilagay niya na agad yung ulam. Ito yung ulam mga nineties oh. Alam na alam mo nang gutom na siya oh. Dahil sa sobrang gutom niya siguro, nakalimutan niya na na nagbablog kami. At dahil sobrang gutom na namin mga nineties, ayan, nilagay na namin yung kanin. Grabe, amoy pa lang ng kanin, napakasarap na. Excited ko ng tikman, bilisan nyo na dyan.
Naglibing.
Nilagay na rin pala namin yung chicharon mga nineties, ayan. Ayan, ilalapag niya na yung sardinas niyang niluto. Grabe mga nineties, puro tubig ata. Napasobra ata ng tubig yung niluto niya. Ano kaya ang lasa nito? Lasang tubig na ata. Buti na lang mga nineties may papunta dito. Nagdadala siya ng pusit. Ayan, seafoods. Wow! May kasamang gulay. Napakasarap naman nito.
Ayan, sa wakas magkakalasa na yung kanin. Hindi na lasang tubig. At dahil natapos na, ready to eat na, nagpicture-picture muna yung kasama ko para sa my day niya. Ayan mga ka-nineties, kumakain na sila kahit wala pa ako. At dahil sobrang gutom ko na mga ka-nineties, kakain na ako. Grabe, napakasarap pala ng kanin namin. Lasang tubig. Joke lang. Ayan, kain na tayo mga ka-nineties. Grabe. Talaga nakakagana palang kumain kapag niluto talaga sa kawayan. Actually, first time ko talaga to. Ayan mga ka-nineties, malapit na namin maubos. Grabe. Ayan, naubos na mga nineties. Sinisimot na ni Ibo at ni Jacob. Ayaw pa talaga nilang paistorbo. Oh. O paano, hanggang dito na lang tayo. Bye guys!